Magandang umaga, part 2 tayo, part 2. Dito na tayo sa bomba niya. Buksan natin kung anong laman nito o ano ang function niya. Kasi ito, sira na to. Wala na, hindi na umiikot. Buksan natin ngayon. Anong laman? 12. Ayun. Ay, sira talaga. Ayan, oh. Yung pinaka niyan, dumi, itim. Ayan, pinaka-pump. Ayan, ayan. Titingnan natin. Ayan. Ayan, diba? Ayan. Halatang halata. Nag-loose compression to. Ayan. Oh, may plate. May plate siya dito. Ayan. So, dito. Ayan. Ngayon, papaikutin natin siya. Ayan yung piston niya. May piston pala sa loob. Ayan. Yun pala yung purpose niya. Ayan, oh. Ayan. So, diba? Ngayon, ito, loose compression na. Ayan, oh. Ang luluwag na ng piston. Kaya pala nasira yung bomba. Ayan, oh. May play na. Kaya wala na siya. Ito yung laman niya. Ikutin natin. Oh, no. Ayun, oh. Ayan, naglalaro siya, oh. Oh. Diba? Ayan, may kasi sa loob, oh. Yan yung laman niyan. Halimbawa, bubuhin nyo to. May makukuha kayong laman loob na para dito. Yung babaguhan nyo, itong cylinder niya, tsaka yung piston. Kasi may mga tama na to eh. Ayan. Oh, di ba? Kita niyo yung laman? Ayan, play, oh. Ayan. Kaya naglalaro din pala siya, oh. Ayan yung pinakabomba niya. Ayan. Oh. Wala na, sira na. Tama na yung tunog ng kanya. Dumi. Oh, sira. Kinain yung tanso niya. Saka sa loob, meron din dito. Oh, isang plate uli. Ayan, saka yung washer niya. May pinaka-washer niya. Parang lata. Yan pala yung laman nito. Ayan, baradong barado ito. Kinain yung pan talaga. Oh. Sayang. Ayan, at least nakita niyo yung laman.
Para lang to sa mga hindi naka-experience makita yung laman ng compressor, ha. Yung mga alam ito, okay lang kung para naman to sa mga gustong malaman kung anong laman. Ayan, oh. Yun. Oh. Bukan natin buksan. Buksan natin. Ano tayo eh, makuliko tayo. Hindi pwede bang mahati ito? Hahatiin pa natin. Yes. Sige natin. Yun. Yan. Ayan. Ngayon, ayan, mabubuksan na natin. Ayan na nga ang nangyari. Ito, makikita na natin. Ayan, oh. Laki ng kayod sa pinaka bore niya. Ito yung pinaka bore. Ayan. May piston din kasi ito eh. Ayan, oh. Laki. Laki ng kayod. Ito, halimbawa, kung babago kayo, ito babaguhan nyo. Ito. Tsaka itong piston. Tanggalin natin. Ayan, oh. May bearing din siya. Ayan, ang bearing niya. Ito. Oh, may stick bearing. Ito. Ayan. Kaya, tsaka to, ayan, oh. Malaking tama, oh. Ayan, oh. Ito rin, may mga bearing din pala to dito. Ayan. Parang half bearing siya, oh. Oh, diba? Ayun yung nasira. Ito. Ayan, oh. Kinain. Laki ng uka. Oh. Kita nyo yan, oh. Ito yung ngayon yung babaguhan nyo. Itong anim na piston. Tsaka ito. Babago na kayo nito. Hindi mo na magagamit ito eh. May tama na rin. Oh. Laki, oh. Kaya nag-lose compression na siya. Wala na siyang mapump. Ayan. Okay. Ayan. At least nakita niyo kung anong laman ng compressor. Ayan. Oh, nagkalat na siya. Ito kasi sira na to. Pinakita ko lang kung paano baklasin, anong laman. Okay. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.